Hati ang Senado sa sinusulong na sarili nitong investigasyon sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Imbes na sa komite lang, may nagsasabing dapat buong Senado na ang tumalakay sa issue. Para sa detalye, nasa linya natin si Maeanne Los Baños. Maeanne, ano ba ang sinasabi ng mga senador tungkol sa investigasyon na ito?
Hi Ruth, magandang hapon sa iyo. Imbes nga raw na iilang senador lang mula sa isang komite, mas mainam daw kung lahat ng senador ang kasali sa isinusulong na investigasyon sa drug war ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, lahat ng senador ay may pantay-pantay na karapatan na mag-imbestiga sa nasabing issue. Sa pamamagitan din daw ng Committee of the Whole ay mapapanatag at maiengganyo rin ang mga biktima ng war on drugs na sumali sa pagdinig. Magugunitang isinusulong ni Senator Bato de la Rosa na sabayan ng Senado sa pamamagitan ng kanyang komite ang pagdinig ng House Quad Committee sa extrajudicial killings at war on drugs. At kabilang daw sa kanyang iimbitahang humarap ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si De La Rosa ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Siya rin ang P N P chief ni Duterte nang ilunsad ang war on drugs sa bansa. Nakatakda namang maghain ng resolusyon si Senator Bong Go para hilingin ang nasabing pagdinig. Pero para naman kay Senator Imee Marcos, imbes na sa Senado, idiretso na lang sa korte ang hearing sa extrajudicial killings na nangyari sa drug war noong Duterte administration. Ayon sa Senadora Ruth, may sapat namang ebidensya na lumabas sa Quad Committee hearing ng Kamara. Kaya mainam daw na gamitin na ito ng Department of Justice para maghain ng kaso para sa mas mabilis na hustisya. Ruth?
Maeanne, sa ngayon ba may sinabi na si Senate President Escudero o yung mga iba pang senador tungkol dyan nga sa sinusulong na probe sa war on drugs?
<clears throat> Mm-mm. Uh, mismo si Senate President uh, Chiz Escudero ang nagsabi na nakausap na niya si Senator Bato de la Rosa at sinabi niya na kung may mga investigasyon na pumapatungkol o kaya ay nababanggit yung pangalan ni Senator Bato at Senator Bong Go, mas mainam na hindi sila ang manguna sa investigasyon ngayon para wala raw sanang alegasyon na personal o unfair. Kaya pag-uusapan sa mga susunod na araw, Ruth, sa pangunguna ni Senate President Escudero kung itutuloy nila itong Committee of the Whole na ito para buong Senado ang mag-iimbestiga sa nasabing issue.
Maraming salamat, Maeanne Los Baños. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.